Kung makikita mo yung ex na yun ngayon, kunyari, salubungan lang, tapos may chance kang makapagbigay ng isang linya pag ganon.
Ayan.
Anong isang linya ang bibitawan mo sa kanya?
Habang rumarampa.
Oo, no bad words.
Lalakad ba ako, Meme?
Oo.
Pag ganon, pag ganon, pag ganon.
Sige.
Kunyari magkakasalubong kayo, si Vhong yung ex mo.
Wow.
Kunyari ako.
Kailangan ba pa sa pag gano'n nyo, masabi mo yung line na yon? Okay.
Okay.
Oo.
Si Vhong lang lalakad.
Okay.
Si Vhong lang maglalakad.
Juby, labas ka.
Rampadora Ju.
Hi, Juby.
Deserve.
Ah! <laughs>
Tirso Cruz!
The sir!
Tirso Cruz deserve!
Iba si Juby.
The sir.
Baka ano?
Ikaw, Kim.
Oh. Ay!
Kaya tanong ko lang naman, okay ba yung performance si Juby?
Hindi. Kimmy kasi taga Cebu rin siya.
Mama, tignan mo may matay.
Tatanong ko lang, okay ba yung performance niya?
Maganda, magaling, Juby, magaling.
Maganda, yun lang naman.
As a fellow Cebuana, thank you for the support.
Yeah. Ikaw naman, kinabahan ka agad na. Kala hindi ka nilalaglag. <laughs> Oo. Ikaw, ano sasabihin mo sa ex mo na nakapanakit sa'yo dati? Kunyari, ako yung ex mo, magkakasalubong tayo.
Thank you.
Ah! Wow! Masakit yun!
Oo. Kasi hanggang sa huling sandali, di ba, may hiningi ka pa.
Yun?
Thank you.
Ganon.
Kasi ito ako ngayon.
Ah, mabait ka pa din. Ay, ako hindi
Ah, mabait.
Oh, ikaw ano, ikaw, ikaw, ikaw.
maldita ako, no?
Ikaw, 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 ikaw.
Okay, kunyari, ako yung boyfriend mo.
Ikaw, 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 ikaw. Ikaw. Oh, yeah.
Oh, yan, yan, yan.
May dumanda mo.
Bato? Sinira pa yung moment. Wala na oras, Vhong. Sorry for your loss.
Oy. Ano namatayan? Grabe.
Magano sana ako.
Pero sa, uy, sorry for your loss.
Oh, iba.
Ganon. Parang namatayan siya, di ba?
Oh.
Sorry for your loss. Here's a sorry for your loss, a nickel for a kiss.
Iba yung last. <laughs> Iba yun.
A dime to tell you that I love you.
Ha? Si?
Si Kay. Si
Karylle.
Sino nag-request?
Kay, alam ko na.
<laughs> May bumulong, may bumulong.
Alam ko na sabihin ni Kay.
Alam ko, alam ko, alam ko.
Ano?
Kay, alam ko na sabihin mo.
Okay.
Kunyari ako yung ex mo.
Ikaw yung ex ko?
Ay, ayan.
Dito ka, Kaya.
Ba't may ganun? Ba't may kilig pa? Ba't kinikilig ka dun?
Magpa-promote sana ako eh. Parang pinawi ko na lang.
Ah!
Parang kinilig si Ate Karylle.
<laughs> Kayo talaga, puro kayo kalokohan.
Nood kayo mamayang gabi.
Guys, huwag muna kayo maingay.
Okay lang.
Bakit? <laughs> Ano nangyari dyan?
Okay ka lang? Ang lakas ng amots nito, no?
Ayaw kasi ma...
Sayang din.